Kamusta po kayo mga kapatid at kapanalig sa pananampalataya sa ating Amang Diyos, sa Panginoong Hesukristo at sa Espiritu Santo. Ang pagpapala at biyaya ng ating Ama na nasa langit at ng Panginoong Hesukristo at ng Espiritu Santo ay sumaatin pong lahat. Mga kapatid, gaano mo kakilala ang ating Amang Diyos na nasa langit at gaano siya kabuti sa ating buhay? Mga kapatid, ano ang sitwasyon mo sa buhay mo ngayon? Ano ang uh, pinagdaraanan mo sa buhay mo ngayon? Ano man yan, kapatid, yan ay ilapit mo sa ating Amang Diyos na nasa langit, sapagkat tutugunan niya ang bawat panalangin mo at bibigyan katuparan ang bawat kahilingan mo kung ikaw ay totoong nananampalataya sa Kanya at sa Kanyang bugtong na anak na si Hesukristo at sa Espiritu Santo. Sapagkat nasusulat sa Biblia, mga kapatid, sa John three sixteen, kung gaano kabuti ang Diyos sa ating buhay, kung gaano niya tayo kamahal. Basahin po natin mga kapatid ang, uh, ang nakasulat sa Biblia sa John three sixteen, na dito ipinakikita kung gaano tayo kamahal ng ating Ama na nasa langit. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak, upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Mga kapatid, ganyan kabuti ang ating Ama na nasa langit. Ipinadala niya ang kanyang anak dito sa lupa upang tubusin ang ating mga kasalanan at upang tayo ay maligtas at magkaroon ng buhay na walang hanggan kung tayo ay sasampalataya at maniniwala kay Hesukristo na ating Panginoon at tagapagligtas, na anak ng ating Ama na nasa langit, at kasama ang Espiritu Santo upang tayo ay iligtas sa kamatayan, kundi tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Mga kapatid, nang ipadala dito ng Panginoon, ng ating Ama na nasa langit, ang kanyang bugtong na anak, Tinubos niya ang ating mga pagkakasala, ang ating mga pagkakamali, ang lahat ng ating kasalanan, upang tayo ay maligtas at magkaroon ng buhay na walang hanggan. At upang tayo ay makarating sa kaharian ng kanyang Ama. At doon, tayong lahat ay magpuri, sumamba, at manampalataya. Pero ang tanong mga kapatid, ikaw ba ay totoong naniniwala at nananampalataya sa ating Panginoong Hesukristo? O tumatawag ka lang sa Kanya kung meron kang kailangan, kung meron kang problema sa buhay, o meron kang kahilingan? Hindi mo masasabi na pananampalataya yan kung ganun lang ang iyong ginagawa, na sa tuwing kailangan mo lang ang Panginoong Hesukristo, tsaka mo lang siya naaalala. Mga kapatid, ang tunay na pananampalataya at paniniwala sa Diyos, dapat sumusunod ka sa kanyang mga kautusan, kung ano ang nais ng kanyang kalooban, at kung ano yung dapat mong gawin sa buhay mo sa mundong ito. Ano nga ba yung mga dapat nating gawin sa mundong ito para tayo ay makarating sa kaharian ng ating Ama na nasa langit? At yung pagtubos ng ating Panginoong Hesukristo sa ating mga kasalanan para tayo magka-, magkaroon ng buhay na walang hanggan ay ating maibalik sa kanila. Ano ba yung nagagawa mo ngayon, mga kapatid? Ano ba yung nagagawa nyo sa buhay nyo ngayon na naaayon sa kalooban ng ating Diyos? Kung ikaw ay tunay na mananampalataya, mananampalataya at naniniwala sa Diyos at sa Panginoong Hesukristo at sa Espiritu Santo, dapat marunong kang sumunod sa kanilang kautusan. Marunong kang sumunod kung ano ang gusto nilang mangyari sa buhay mo. At hindi mo dapat sundin kung ano yung gusto mo mangyari sa buhay mo. Kapatid, ang tanging makakapagligtas sa iyo ay ang tunay na pananampalataya mo sa Panginoong Hesukristo at paniniwala. Dahil sinabi nga ng ating Amang Diyos na kung sino man ang sasampalataya sa kanyang bugtong na anak ay maliligtas at magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya kailangan, mga kapatid, sumunod tayo hindi lang sa salita, hindi lang pag meron tayong kailangan. Sumunod tayo sa ating, sa ating Panginoong Hesukristo sa gawa.
Tulad na lamang po ng karamihan ngayon na nagpapahayag ng salita ng Diyos, ng kabutihan ng Diyos sa mga tao upang magampanan nila yung responsibilidad na ibinigay sa kanila ng Panginoong Hesukristo. Tulad na lamang po ng ginagawa ko ngayon, mga kapatid. Ipinapahayag ko ang kabutihan ng ating Panginoong Hesukristo, ng ating Amang Diyos na nasa langit at ng Espiritu Santo. Ipinapahayag ko kung ano yung mga kautusan na gusto nilang iparating sa bawat isa sa atin upang malaman natin ang katotohanan kung ano nga ba ang gusto nilang mangyari sa ating buhay. Mga kapatid, ang John three sixteen, kung inyo pong babasahin ito at itatatak nyo sa inyong puso, sa inyong isipan, sa inyong buhay, ito po ay ma- magiging pundasyon ninyo para yung pananampalataya ninyo ay maging matatag at maging totoo. Dahil ang nagsalita rito ay ang Amang Diyos na nasa langit. Hindi ito buhat sa tao. Ito ay buhat sa Diyos na nagpapaalala sa atin na may totoong Diyos at dapat mong sampalatayahan. Muli mga kapatid, manampalataya tayo ng totoo. Maniwala tayo ng totoo sa ating Amang Diyos, sa Panginoong Hesukristo at sa Espiritu Santo. At tayo ay maliligtas. Muli, isang mapagpalang araw po sa inyo lahat at maraming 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 salamat po sa patuloy na panonood sa ating mga video. Bago po natin wakasan ang ating video ito, ipapanalangin ko po ang bawat isa sa atin. Ama naming makapangyarihan, Panginoong Hesukristo at sa Espiritu Santo. Muli po, hindi ko alam kung sino yung nanonood sa videong ito, kung sino makakapakinig ng iyong mga salita. Hipuin mo po ang kanilang puso kung ito man ay naliligaw ng landas, kaya hindi ng kanilang isip at ng kanilang buhay. Ipaalala mo po sa kanila ang iyong mga salita, ang inyong mga gawa, upang ang kanilang pananampalataya ay mas lumaki, lumawak at mas maging matatag ang paniniwala at pananampalataya sa inyo. Huwag niyo po silang hayaang mamuhay sa mundong ito na mali ang mga bagay na kanilang nakikita. Yung mga tukso sa mundong ito na akala nila ito yung nagbibigay sa kanila ng kasiyahan. Ito yung magbibigay sa kanila ng katuparan upang makarating sa iyong kaharian. Tulungan mo po sila na paniwala, palakihin ang kanilang pananampalataya, patatagin ang kanilang pananampalataya sa buhay. Hindi lamang po sila, kundi ang, pati ang kanilang mga mahal sa buhay at pamilya. Huwag niyo pong hayaan na panghinaan ang bawat isa. Kayo po ang maging sentro ng aming buhay. Kayo po ang maging sentro ng aming relasyon sa bawat isa, lalo na po sa inyo. Muli po Ama, Panginoong Hesukristo at sa Espiritu Santo, ito po ang aming dalangin, hinihiling na itinataas sa inyo at ang aming Papurit pagsamba, pananampalataya at pagtitiwala sa inyo na aming itinataas at inaalay sa araw-araw po na aming buhay. Lahat po na ito, itinataas namin sa pamamagitan ng iyong bugtong na anak na si Jesucristo na sinabi, na sinabi mong ang sino mang manampalata, manampalataya sa iyong anak ay maliligtas at magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Gayon din naman po sa Espiritu Santo. Ito po ang aming dalangin sa inyo, Ama naming makapangyarihan. Amen. Hallelujah.